Istorya, Tagalog Horror Stories.
Ano kaya ang ibig niyang sabihin? Alam kong wala siya sa matinong pag-iisip, pero bakit parang lahat ng katanungan ko, siya lang ang makakasagot? Gusto ko na sana siyang tanungin nang biglang may humila ng kamay ko. Dahilan para matanggal ang pagkakahawak ni ate sa akin. Bigla akong napalingon sa gilid at nakita kung sino ang taong iyon. Si Marlo. Ano naman kaya ang ginagawa niya rito? Sinabi ni Marlo doon sa babae na Aling Dina, mas maganda daw kung umuwi na ito. Utos pa ni Marlo matapos niya akong bitawan at lumapit doon sa pulubi. Carolina, Carolina, Carolina. Sunod-sunod na sabi nito habang nakatingin sa akin. Maya-maya pa ay tumawa siya ng tumawa at tumakbo papalayo habang paulit-ulit na binabanggit ang pangalan ni Carolina. Napatingin sa akin si Marlo ng seryoso habang ako ay halatang litong-lito pa rin sa mga pangyayari. Paalis na sana siya nang bigla ko siyang hawakan sa braso. Sinabi ko na teka lang. Napalunok muna ako bago muling nagsalita. Tinanong ko si Marlo kung bakit niya akong tinatawag na Carolina. Nalilito na talaga ako. Bakit niya ako tatawagin sa pangalan na iyon? Ako ba si Carolina? Pero paano? Sumagot naman si Marlo at sinabing lahat doon ng babaeng may mahabang buhok ay tinatawag niyang Carolina. Bago niya tanggalin ang pagkakahawak ko sa braso niya at aakma namang lumakad na. Nagtanong ako kay Marlo kung ano ba ang alam niya. Nalilito na ako. Mangiyak-ngiyak kong tanong sa kanya at wala na akong pakialam sa mga tao sa paligid. Hindi ko na talaga mapigilan ang sarili ko. Sinabi ko pa na mababaliw na ako. Pero patuloy pa rin ang pananahimik niya kaya lumakad ako papalapit sa kanya. Tinanong ko siya ulit kung meron ba siyang alam. Napatingin na siya sa akin nang hawakan ko siya sa balikat at alugin. Diretso siyang sumagot sa akin at sinabing wala siyang alam. Pero muli din ako nagtanong tungkol nung isang gabi.
Sinabi sa akin ni Marlo na alam daw niya mangyayari iyon dahil karamihan ng bago sa lugar na ito ay nadidinig yon at alam niyang isa rin ako sa mga taong iyon. Nagulat naman ako nang bigla niyang punasan ang pisngi ko kaya mabilis akong napaatras. Sinabi pa ulit ni Marlo na huwag ko na daw muling ilulugay ang buhok ko. Umayos ako ng tayo at pinunasan ang pisngi ko gamit ang palad ko bago siya tingnan ng masama. Sinabi ko kay Marlo na hindi ako sanay mag-ipit ng buhok, sabay irap sa kanya. Pero sumagot naman siya na huwag daw akong maging emosyonal sa lahat ng bagay at nagsimula na akong lagpasan para lumakad na siya papalayo. Nakakainis talaga. Ano ba kasi ang nangyayari? Una, yung kay Inaya. Tapos doon naman sa party. Tapos doon din sa ipinakita sa akin na lugar. Tapos ngayon naman may babae na tinatawag akong Carolina. Hindi ko na alam kung nasaan si Marlo dahil lumakad na siya palayo. Yung magjowa naman, mukha atang nakalimutan nilang kasama ako. Hindi ko rin alam pabalik kaya hinanap ko na lang ang pwesto nila Lola para doon tumambay. Kilala naman siya rito kaya madali kong naipagtanong. Habang nasa pwesto ng tindahan ni Lola, binati naman ako ni Chan Chan na maganda daw ang buhok ko. Natawa naman ako sa sinabi ni Chan Chan. Isa siya sa mga kasama ni Lola na nagtitinda dito sa gulayan. Singkit ang mata niya at mukha siyang Japanese. Napairap bigla si Chan Chan nang tawagin siya ni Andrews. Si Andrews naman ay isa pa nilang kasama. Si Lola naman ay katabi ko ngayon habang tinatalian ang buhok ko. Tinanong ko si Lola kung totoo po ba ang biringan. Pansin kong napahinto si Lola sa ginagawa niyang pagtitirinta sa buhok ko matapos ko itong tanungin. Napatanong din sa akin si Lola kung saan ko ba nalaman ang tungkol sa biringan. Sinabi ko kay Lola na nabasa ko lang dati. Palusot ko na lang sa kanya dahil hindi ko naman pwedeng sabihin sa kanya na nakarating na ako doon. Baka kasi madamay pa siya. Ayoko naman na may iba pang mapahamak dahil sa gusto lang akong makuha nila Inaya. Sinabi sa akin ni Lola na kwento-kwento lang daw ang tungkol sa lugar na iyon. Huwag ko na daw isipin at huwag ko na daw na pag-aralan pa dahil daw baka matulad pa ako sa iba. Sandaling natigilan ako at muling kinabahan dahil sa sinabi ni Lola. Ano ang ibig niyang sabihin na sa iba? Ibig sabihin ba marami rin ang tumuklas ng lugar na iyon at ni isa sa kanila ay hindi na nakabalik?
Nang sumapit na ang gabi at nagsarado na sila Lola ng tindahan, sabay-sabay na kaming umuwi. Buti na lang din at napadaan na magjowa sa pwesto ni Lola kaya nakita nila ako. At ayun na nga, pinagalitan naman sila ni Lola. Tapos na kaming kumain at tumambay na lang ako sa kwarto ko. Wala rin naman akong ibang pwedeng gawin. Pumasok si Lolo sa kwarto ko at tinanong ako na bakit daw napakalalim ng iniisip ko. Napalingon ako kay Lolo. Nakatitig kasi ako kanina pa rito sa may bintana kaya siguro napansin ni Lolo na malalim ang iniisip ko. Sinabi ko na lang kay Lolo na wala po at ang ganda lang kako ng lugar na ito. Ngumiti ako kay Lolo matapos niyang tumabi sa akin at tumingin din sa bintana. Sinabi ni Lolo na maganda daw talaga ang lugar na ito at napakaraming tagong yaman. Sinabi din ni Lolo na alam ko daw ba na sobrang daming alaala ang lugar na ito. Napatingin ako kay Lolo na ngayon ay nakangiti habang nakatingin sa malayo at tila may mga alaala mula sa nakaraan niyang sinasariwa. Tinanong ko si Lolo kung alam ba niya ang kwento ni Carolina. Hindi ko alam kung bakit ko biglang naitanong kay Lolo iyon. Halata naman sa mukha ni Lolo ang pag-iba ng emosyon niya. Tinanong ako ni Lolo kung saan ko daw nalaman ang pangalan ni Carolina. Marahan siyang tumingin ng seryoso sa akin. Sinabi ko din kay Lolo na nabasa ko lang ang tungkol doon. Pagsisinungaling ko na lang at mukha namang napanatag siya sa sagot ko. Sinabi ko din kay Lolo na okay lang po kung hindi niya sasagutin. Baka kasi bigla siyang magalit sa akin at baka isa rin siya sa ayaw nitong pag-usapan. Sinabi sa akin ni Lolo na napakasikat daw talaga ng kwentong iyon. Marami man ang hindi naniniwala pero totoo daw iyon. Napakaganda daw sa lugar ng Biringan. Sabi ni Lolo at muling ibinaling ang tingin sa malayo. Napatanong ako kay Lolo kung nakapunta na ba siya doon. Pero nagulat ako nang bigla siyang tumango at sumagot si Lolo ng isang beses lang. Hindi ko malaman kung anong klase ang emosyon niya matapos sabihin iyon. Para siyang dismayado na parang nalilito. Dagdag pa ni Lolo na pinagsisisihan daw niya hanggang ngayon. Tumingin siya sa akin at hinawakan ako sa kamay. Sinabi pa ni Lolo na kahit ano daw mangyari, hindi na mauulit pa ang matagal nang natapos. Sambit ni Lolo na mas lalo akong naguluhan. Anong pangyayari kaya noon na hindi na dapat mauulit ngayon? Ang pagbabalik kaya ni Lolo sa Biringan City o may iba pang dahilan?
Nakita ko si Lolo na may kinuha siya sa bulsa niya at iniabot sa akin. Sinabi ni Lolo na isuot ko ito at kahit anong mangyari ay huwag kong huhubarin. Isa itong lumang bracelet na gawa sa tali na may pinaghalong kulay pula, dilaw at asul. Para siyang nakatirintas. Isinuot niya ito sa kanan kong kamay. Sinabi ni Lolo na hindi man kayang putulin ang nakatadhana, kaya pa naman daw itong pigilan. Sa tamang panahon daw ay maiintindihan ko rin ang lahat. Ngumiti si Lolo at niyakap ako. Naguguluhan pa rin talaga ako sa lahat pero parang wala silang balak na sabihin sa akin. Nag-usap kami ni Lolo tungkol sa mga bagay na ginagawa nila rito at hindi na namin napag-usapan ang tungkol sa biringan. Sinabi ni Lolo na matulog na daw ako. Nakangiti nitong sabi habang isinasara ang bintana. Maya-maya, humakbang na siya palabas pero may iniwan siyang salita na dumagdag sa pagkalito ko. Sinabi ni Lolo, kung pag-ibig ang magiging kahinaan ko, wala daw akong kakayahan para manalo. Ano kaya ang ibig nilang sabihin? Anong meron kay Carolina at sa akin? Ano ang ibig sabihin ni Lolo? Nakahilata ako ngayon sa higaan habang nakataas ang kanang kamay at tinitingnan ko ang bracelet na binigay ni Lolo. May kinalaman kaya ito sa lahat ng nangyayari sa akin? Maaliwalas ang paligid at sadyang napakaganda ng mga berdeng damo at halaman ang nagkalat sa paligid. Napakasariwa ng hangin at talagang napakaganda ng langit. Kasabay ng mga nag-aawitang ibon ang tunog ng gitara at boses ng isang lalaki na masayang inaawitan ng babae na nasa harapan niya. Masaya silang nakaupo. Sadyang nakakahumali ang kagandahang taglay ng babae na sinabayan pa ng matatamis nitong ngiti. Sinabi ng babae na sana daw ay hindi na matapos ang kaligayahan na ito. Napatigil ang lalaki at malungkot na tumingin sa napakagandang kaharap nito. Sinabi ng babae na mahal kong Eleazar, huwag daw itong malungkot dahil pwede naman itong sumama sa kanya. Mahinahong sambit nito at hinawakan sa magkabilang pisngi si Eleazar. Pero sumagot naman si Eleazar at sinabing, Carolina, hindi daw niya maaaring iwan ang kanyang pamilya. Tinanggal ni Eleazar ang kamay ni Carolina na nasa pisngi niya at mariin itong hinawakan. Sinabi ni Eleazar na mahal kita Carolina, pero ayaw pa niyang iwan ang lahat.
Dahilan para maiyak si Carolina at kasabay nito ang paglanta ng mga kanina lang ay malalagong damo. Naglaglagan na rin ang mga dahon ng isang malaking puno. Ang kanina lang ay napakagandang tanawin ay napalitan ng mga tuyo at lantang dahon. Ang napakagandang musika ay napalitan ng iyak ng mga pusong wasak. Bigla akong nagising na umiiyak. Napaupo ako at napayakap na lang sa tuhod ko habang patuloy pa rin sa pag-iyak. Hindi ko alam kung bakit ako umiiyak. Basta ang alam ko, nasasaktan ako. Nasasaktan ako sa kung paano nila tingnan ang isa't isa na kahit gaano nila kamahal ang bawat isa ay wala silang magawa. Bakit ako nagkakaganito? Nadinig ko na si Carolina ang tinatawag na lalaki doon na kasama niya. Kung ayun man si Carolina, bakit ko siya napapanaginipan? Bakit ko nararamdaman ang nararamdaman niya? Nasaan ba ngayon si Carolina? At sino naman si Eleazar? Hindi ko na alam. Nababaliw na ako sa lahat. Ayoko na nito. Bakit kailangan pa mangyari sa akin ang ganito?